Para mga idol, og iuli sa driver's taxi mga idol.
Oh, si asawa ko sabi ko, na, kasi hindi ko alam.
Daro. Grabe kabutan mga idol, ang driver's taxi mga idol.
Hindi ko alam yung kwan, sinearch ng asawa ko. Asawa ko nag-message.
Opo, eto po.
Nag-message yung kapatid. Kapatid pala yun ng babae. O siya, nag-reply siya, nagbigay ng number.
Kapatid po ng babae. Yes po.
At saka may lalaki din nag-message sa kanya.
Ah, yung asawa po niya.
O, asawa, o, sabi ko. Kasi ang nangyari, pagkatapos sa inyo, tatlong pasahero pa. Nung
Buti po walang ano, walang nakakuha dyan. Ano po.
Dito kasi, dito eh, nalagay eh. Nung nagpakarwas nga ako, nalaman ko na hindi pala maganda yung karwas kasi hindi nila nakita. May nakasakay sa akin mga 10 o'clock ng umaga, may bata, matabang babae. Sabi niya, "Kuya, may belt bag sa ilalim mo." Sabi ko, tingnan ko, "Ay, pasahero ko to, ma'am." Sabi niya, "Eh, kuya, hindi ko yan pinakialaman na. Picture muna tayo na turnover ko sa iyo." <laughs> Grabe ka naman, ma'am.
<laughs>
Sigurista. Ako yung delikado dito, baka magpa-blatter yun. Oh, so, ito ang nangyari. Sinearch namin ito.
Nakita, opo.
Hindi namin makikita to.
Ito po, hindi makita.
Oh, hindi makita to.
Pero ayan din po yung chat din po ako doon sa asawa niyo po eh.
Ay, ito pala, ito, meron.
Opo, ito.
Ito, ba, hindi makita, pero may abina na, oh, may abina na lumabas.
Ito po yun. Opo.
Oh, kapatid pala niya 'yon.
Kapatid niya po. Opo.
Oh, so after how many hours daw, sabi ng asawa ko, this day ba 'yon? Nag-message yung lalaki. Sabi ko, "Hey, salamat." Oh, at least kasi madaling araw na ako nakauwi kasi may nahatid ako sa airport 3 o'clock. So nabalik ako 5 o'clock na sa amin, kaya kagigising ko lang nandun. Sabi ng asawa ko, "Di ba sabi ko sa iyo na andyan na sila? Ba't hindi?" Sabi ko, "Hindi, patay tulog kasi ako eh. 5 o'clock na ako." Sige. I-ikuha na lang natin ha, for the record ha.
Grabe mga idol. Grabe ang bait ng driver's taxi mga idol.
Oh, Oh, na-receive ninyo yung
So, Seaman sa Togo sir, no?
Opo.
Oo. So Togo siya sa barko tapos ito.
Anong date niyo, sir? 3?
Sir, tanong ko lang sir ang pangalan sir.
Atras po.
Pangalan?
Isagani Ibon Kabatuan.
All right, from
Grand Europa, Cagayan de Oro City.
Grand Europa, Cagayan de Oro City.
Galing pa ako sa Lumbia. <laughs> Diretso na ako dito.
Okay, so ito mga idol. So grabe ang bait ng driver's taxi mga idol. Inuwi niya yung gamit lahat. So tapos sir, pangalan mo sir?
Abala sir ah.
Pangalan?
Walang problema.
John Paul po, John Paul.
John Paul. So unsay mong anong masasabi mo sir sa
Napakabait po ni sir dahil hinanap po yung contact.
Ang laman niyan is 4,000.
Opo. ID
1,000 times 4.
kompleto po.
Kompleto yan?
Opo.
4,000 na pera and then to isang 20 pesos. <laughs> Oh, i-itemize ko na lang ha.
Sige lang po.
20 and then 3. Galaw dyan.
Wala po.
Ah, 400 amount of 4,420 and then 4 is ATM.
Grabe kabutan mga idol, driver's taxi mga idol.
ATM.
Then 5, 2
Anong naiwan dyan, sir? Ah, pera.
Mga
IDs.
Magkano dyan, sir?
ID po.
Sir, pwede pakisulat ng pangalan niya?
Magkano yung nasa pira, magkano yung pira, sir?
Pwede ko picturean yung ID, sir?
Opo, pwede.
Kasi ikuha namin sa Norman Transco eh.
Ah, sige.
Oh.
Sa co-op namin ba? Ah, may ID na message ko nito. Ito na.
Tapos may ATM dyan, sir.
Yan yung nag-receive.
Opo, may mga ATM.
ATM. May laman ba yung ATM, sir?
Ay! <laughs> Meron po.
Meron. Oh, tapos yung pera, ilan yon?
Meron yan kasi savings yan eh.
Magkano?
4,420 yung pera.
4,000.
Sir, pwede pakihawak na lang.
Ah, sige.
And then ito.
Grabe kabutan mga idol.
And then, picture lang sir ha.
Ah,
Kita.
ayun oh, naka-selfie pa sila oh. Grabe ang bait mga idol.
Thank you. Thank you ha.
Grabe.
Okay na.
So, sir, salamat sir.
Salamat, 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 salamat.
Grabe. Okay. Sir, yung kwan sir, kumpanya sir.
Ah, sa Milk G Transport Services.
Alright, so Milk G.
Milk G Transport Services. Oh, ito. Transport Services.
Saan? Ah, nara. Okay. So grabe ang bait mga idol.
Ano yan? Ano yan? Huwag na, huwag na. Huwag na. Ah, grabe.
Grabe.
Sige, sir. Thank you po, sir.
So, grabe ba salamat.
Eh, sakay ako sa inyo, hanapin kita.
Palipay.
Sige, sir. Opo.
Kasi every month ako magkuhan eh, sa
Okay.
Opo.
Manila kasi may negosyo ako doon sa Makati.
Sige, sir. No problem, sir. Ako
Ha?
Okay. So, ang bait talaga mga idol.
bahala sa'yo, sir.
Ha?
Thank you po.
Ang bait.
Sir, thank you talaga, sir.
Opo,
Ha?
Oh.
thank you, sir. Thank you po. Pasensya na po sa balas,
Ayan, okay.
Kompleto yan, ha?
Opo, kompleto po.
Okay.
Salamat, sir.
Sige, sir. Thank you po. Pasensya na.
Okay.
Pasensya na sa abala po.
Oh, naraw, grabe ka puta, no?
Kabahan ako eh.
Okay.
Sige, sir.
<laughs>
Thank you po.
Sir, salamat sir, ha. Salamat kay sir.
Paalis na rin kami, sir, eh.
Ha?
Ako na lang din inaantay nun, eh. Ah,
Grabe kabutan mga idol.
Salamat, ha? Salamat, salamat.
Opo, thank you po.
Okay, thank you.